Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Joey na nag-aanyaya sa inyong samahan akong magnilay sa salita ng Diyos. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa aklat ni San Lucas, Kabanata 17, talata 11 hanggang 19. At ang kwento ay tungkol sa pinagaling na 10 ketongin. Sa paglalakbay ni Jesus papuntang Jerusalem, nagdaan siya sa hangganan ng Samaria at Galilea. Habang papasok na siya sa isang nayon, sinalubong siya ng 10 ketongin. Tumigil ang mga ito sa may kalayuan at sumigaw, "Jesus, Panginoon, mahabag po kayo sa amin." Pagkakita sa kanila, ay sinabi ni Jesus, "Lumakad na kayo at magpatingin sa mga pari." Habang sila'y naglalakad, silang lahat ay gumaling at luminis. Nang mapuna ng isa na siya'y magaling na, nagbalik siyang sumisigaw ng pagpupuri sa Diyos. Nagpatirapa siya sa paanan ni Jesus at nagpasalamat. Ang taong ito'y isang Samaritano. "Hindi ba't 10 ang pinagaling?" tanong ni Jesus. "Nasaan ang 9? Wala bang nagbalik upang magpuri sa Diyos kundi ang dayuhang ito?" Sinabi ni Jesus sa kanya, "Tumayo ka na at umuwi. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya." Mga kapatid, tatlong mahalagang bagay ang magandang pagnilayan sa kwentong ito. Una, tumawag kay Jesus at humingi ng awa. Alam ninyo, ang ating Diyos na mahabagin ay naghihintay lamang sa ating paglapit sa Kanya. Siya ay walang pinipili o itinatangi. At dito sa kwentong ito, kung sino pa yung mga itinakwil ng lipunan at pinandidirihan tulad ng mga ketongin o ang mga itinuturing na mabababang uri gaya ng mga Samaritano na sa pananaw ng mga Hudyo, ay Diyos lamang ang meron sila. Diyos lamang ang pag-asa nila. Kung kaya't sila ay naglakas ng loob na kahit sa malayong posisyon mula kay Jesus dahil ipinagbabawal ang kanilang paglapit, sila'y sumigaw upang humingi ng awa at patawad. Kaya't nang sila ay tumawag kay Jesus, narinig niya sila at sila'y pinagaling.
Kung iisipin po natin, ano ba ang mas higit pa sa sakit na pisikal o sakit sa balat o karamdaman? Maaari nating maihalintulad ang ating mga kasalanan sa ketong na sumisira, subalit hindi ng ating katawan kundi ng ating kaluluwa. At para sa bagay na ito, mahalagang aral ang sinasabi ng kwento. Tayo'y tumawag kay Jesus at humingi ng kanyang awa at patawad. Ikalawa, sumunod kay Jesus. Hindi sapat na sila'y humingi ng awa at patawad. Nung sinabi sa kanila ni Jesus na sila'y pumunta sa mga saserdote o sa mga pari, sumunod sila at sila nga ay gumaling. Maganda rin nating pag-isipan ito kung nung sa unang punto inihalintulad natin ang sakit na ketong sa kasalanan, paano tayo gagaling sa sakit ng ating kaluluwa, sa sakit ng ating kasalanan? Ang sabi ni Jesus, pumunta sa pari. Para sa ating mga Katoliko, naniniwala ako, ibig sabihin nito, tayo ay mangumpisal. Tanggapin at aminin ang ating pagkakamali at buong kababaang loob na lumapit tayo sa sakramento ng kumpisal at mangumpisal sa pari. Ikatlo, magpasalamat at magpuri sa Diyos. Alam niyo, nakakalungkot sa kwento, hindi ba? Sa 10 pinagaling, iisa lamang ang bumalik at nagpasalamat. Mga kapatid, hindi ba ito kwento ng buhay mo, ng buhay ko, at ng buhay nating lahat? Napakarami na sigurong pagkakataon na sa tuwing tayo ay malalagay sa isang sitwasyon na may mabigat tayong pinagdaraanan, suliranin, karamdaman, pangangailangan, tayo ay maninikluhod na lalapit sa Panginoon, magdarasal ng taimtim, mananalangin. At kung minsan mangangako pa ng kung ano-anong bagay. Pero nung matugunan ang ating mga kahilingan, tanong, tayo ba'y nagdasal at nagpasalamat? Ang kagandahan nito, ang kabutihan ng ating Diyos ay walang hanggan at siya'y patuloy na naghihintay lamang sa atin upang bumalik sa Kanya. Hindi pahuli ang lahat. Nawa itong kwentong ito ay magsilbing isang paalala sa atin. Magbalik tanaw tayo at alalahanin ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay.
At tayo ay magpasalamat, magpuri sa Diyos. Purihin natin ang Diyos sa ating araw-araw na pamumuhay. Umpisa sa ating pagdarasal at higit sa lahat sa pamamagitan ng tunay na pagbabago. Mga kaibigan, kung ikaw ay naantig na naman ng pagninilay na ito at na-bless ang iyong puso, inaanyayahan ka namin na samahan kaming maging boses ng pag-asa. I-like ang Landas ng Pag-asa sa Facebook at ipalaganap natin sa iba't ibang social media platforms at pagkwentuhan natin ang ating mga kaibigan. Sabi nga nung isang pare, gawin nating viral ang salita ng Diyos. Muli ako po si Joey at pagpalain nawa kayo ng ating Amang mapagmahal. God bless you.